Trabahuhin mo ngayon, no? Wala naman tayong gagawin, di ba? Palay pala, bibisitahin ko pa. Ito yung ating mga bagong ibon. 13 peraso yan. Wala lang yun, medyo matanda na yan. Uy, ayan, welcome back sa ating channel. Pasensya na, ngayon lang tayo. Medyo na late tayo ng kaunti. Pwede bang biyakin, John? Ha? Oh, yun. Eh, biniyak na. Ha? Limit ng konti. Ano daw ang desisyon ni Papa Yang?
Tinanong kay ate, okay naman daw.
Bagay, para uniform. Hindi naman na mahalata yan. O yan, di. Ano tayo? Dito tayo sa Pigeon Loft Project, mga ka-farmer. Ayan. Pasensya na, medyo na busy tayo. Hindi ako makapag-upload dito sa channel na to. So, ayan, sa mga nag-aabang ng ating mga ibon, isda. But, smells like, But parang may amoy ano dito ah. What's that? Baka yung mga kalapati ko nabubulok. Amoy na naman ng ano. Bagay, amoy bulok na isda. Hindi naman. Ano yung mabaho na yun kung? Na. Sa'yo ate, ano? Ayan, mayroon tayo na yung dalawang pusa. Ano na natin? Nagawa na ng paraan yon na ano na, naligaw. So, naligaw ng landas. At eto na po tayo. Ang susunod natin is yung wala namang naatake ngayon. Kinakabahan ako eh. Meron pa tayong isang abuhin na kailangan mahuli. So ayan po oh, yung aviary, nakakulong na. Kaya lang si Junjun mayroong project mga ka-farmer kasi finally, ayun, maraming salamat pala kay Brother Rodel, ang kumpare natin. Binigay na lang yung ano <laughs> yung ano fence. So ayan, nag-vlog po tayo doon sa kanyang mga produkto. Ang ganda, daming bago mga ka-farmer. Kayo po yung nagpapagawa ng modern na bahay, mga kailangan niya ng mga accent na di pang design, napakadami po doon mabibili. Tapos sa mura pa, matibay. At class A yung kanyang mga wall panels. Ang dami, dami pong ano. Pwede nga may pang swimming pool na deck para hindi madulas. So instead of ano, 'di ba? So ano pang swimming pool po ninyo. Napakaganda para hindi po madulas po ano pag akyat nyo. Tapos meron namang Dami, lahat na andun na, flooring, meron din pang flooring. So, ang galing. Ayan, si Junjun ginagawa niya para maayos na rin po yung maliit na gate doon. Tapos yun dito, 10 piraso. Bah, natapon? Dali. Ano muna kaya? Maglilinis ka ba? Yung mga ano din, no? Mga efforts ba? Dami niyan. Eh. Para dito na muna ubusin yung ano mo. Isang <laughs> araw. Ayan. So, hindi ko alam kung ano ba ang plano ni Junjun. Kung sa bagay gusto ko po kasi talaga magkaroon din ng pinto. Yan, sasara na natin. Pwede namang hindi na isara ito. Lagyan na lang ng screen siguro. Tapos may pintuan pa rin dito. Ayan. So, may aviary na ang ating breeder section. Which is, yung ating mga breeders naman po ay hindi naman yan laging babad, ano? Yan po, i-break na natin after this. Papahinga na po natin sila. So, tama na muna. Kaya lang ang dami pong nalagas talaga. So, sakit sa dibdib talaga. Grabe. Yung mga kinain po ng pusa. Napakasakit sa dibdib. Nakakalungkot, di ba? Pinagmamalaki ko pa naman. Sabi ko, ang ganda po nung pagkakabreed natin dahil napalaki natin na hindi nagkasakit yung mga inakay. Talagang bilog na bilog, naka-Calci Plus sila, Victory. So kompleto yan every night o every afternoon. Nagsusubo tayo ng dalawang tagdadalawang Victory. Ginastosan din natin. At tapos ayun, kakainin lang, di ba? Oh, ang dami pong nakain. Kaya nakakapanghina. Tapos ayan, ang good news naman, meron na naman tayong reinforcement na ibon. Galing naman kay, ayan, actually ayan, kumakain na po sila. Ayan, oh, mga inakay po yan. Galing naman sa ating kaibigan na very close friend natin na <laughs> galing California, sa taga California, mga farmer. So yan po, yung mga inakay niya naman yan. Ang mga lahi nito galing sa malulupit na fancier yan. So 13 piraso po yan. Kaya tayo ay thankful, nakakuha na naman ng magagandang bloodline. So mga bago lang to inakay, kukondisyon natin. Kasi syempre kakaano lang, eh yung tagapag-alaga niya syempre hindi naman po ganun katutok din. So ikukondisyon natin ng maigi ito.
Sabi ni Kongkong, kuya medyo payat ako kasi syempre hindi naman niya natutukan ka ako ng nag-aalaga. So dito na natin ayusin yan. Pero magaganda mga farmer ha. <laughs> Hey! Solid. So ayan oh, mga inakay natin. Red bar. So ito po ay hindi ko papa liparin. Dito lang yan. Stock bird natin to. So pipilian po natin to ng mga pang breeder natin. Tapos mamaya tayo po ay pati pala mga agyo, palinis na rin natin kay Kongkong. Total na rin ano. Ayan oh, mga agyo na yan. Palinis na rin natin yan. Pati mga agyo, Kong ne. Yan na lang muna ang trabahuin mo ngayon, no? Wala naman tayong gagawin, di ba? Palay pala, bibisitahin ko pa. I-break ko na din yan. Papahingahin ko na yung mga breeder.
Okay, marami na eh.
Oh, tsaka subukan na muna natin. Naubos na lang ng pusa eh. Na. <laughs> Isip ng mga pusa. Ayan, oh, naglipatan sila dito. Pinapalipat ko dun sa kabila. Eh, ang hirap. Ang hirap pong, ano, masakit sa dibdib pagka nadadali eh. Ayun, oh. Ito, pakita ko po sa inyo. Di ko lang wakwak yung ano, di ko alam kung saan niya sinungkit. Pero, oh, huwag ka nang ano, pumalagnak. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay. Papakita ko lang po. Actually, hindi ko pa nakikita eh kung gaano ka-fatal yung tama niya. Dito. Aro? Tuhod? Anong tinamaan? Paa? Saan ang tama nito, Kong?
Kuya,
Paa? Ito.
wala tayong paa niya, kuya.
Putol?
Yung may singsing ng kulay blue.
Oo. Hindi ibig sabihin putol. Yung paa ang inabot, ano?
Oo, yung paa niya.
Saan kaya sinungkit?
Oo, kuya. Ah,
Palagay ko nahawakan niya, no? Ng pusa, no? Baka naabot.
abot nga, hindi na lang.
Oo, na...
Pumalag lang yun.
Oo. Tindi ng kuko, no?
Oo, kuya, matindi ko ng pusa.
Visit na yan. So eto, may sinusubuan din po tayo. Ayan. Sana kumain na. <laughs> Galing doon. Gusto kong i-training ito eh, mapaamo. Parang si Burukotok. Kung nanonood kayo kay punong ministro, si Burukotok, galing. Pwede rin naman tayo magkaroon ng ganon, kaya lang, tsatsagain talaga ninyo. Ibig sabihin, inakay pa lang kayo na magpapakain. Para pagka naririnig na kayo o tinawag ninyo, lalapit po sa inyo. So, you need a lot of time para makapag-train ng ganyan. Yan, susubo-subuan natin yan. Kahapon, sinubuan ni Kongkong eh. Hindi pa kayang kumain mag-isa nito, no?
Yeah.
Hindi pa kayang kumain mag-isa?
Ito kuya.
Oh.
Lagyan ko, ayaw niya, ay, hindi siya makakapag.
Oo, subuan pa ng mga ilang ano. Tapos eto, ang susunod nating project mga ka-farmer, kailangan din natin si Junjun dito eh. Kasi ang plano natin, ayun na nga, sabi ni Bebe, magpalagay na tayo ng poste. Yan, ilang beses ko na rin nabanggit yan. Poste na parang open deck lang po ito. Pagka dumating po na masira na yung kubo, at least meron na tayong poste na nakaabang na siguro dyan, uusog ng konti. Tapos magkakaroon na ako ng daan dito na kaya nga baho eh.
May pigger rin, oh.
Hindi, parang bulok na ano, hindi ba yan yung bulok? May bulok na isdang dinala dito o parang isda na bulok eh, no? Ah. Diyan na, andyan eh. Sundan mo, baka may hinahabol ng langaw yan, sigurado. So ayan dito. So ang hagdanan natin pag ganon. Magkakaroon lang siguro tayo ng handle doon sa kanto para at least may handle tayo. So pwede na tayong umakyat po dyan pag nga nagtitrain ng ibon. So yun na isa sa mga pangarap ko. Kahit papano ay magawa na natin. Ano lang naman. Si Junjun na ang bahala. Basta sabi ko, Jun, tutok dito, dito, may access dito. Pag ganun ka, akyat ka na. So ayun po. Para naman makumpleto na natin itong ating pigeon ano <laughs> journey. Masaya naman, masaya. What makes you happy, di ba? Eh, hindi naman tayo ano sa sabihin mong gambling, di ba? So, ang habol natin dito is yung enjoyment, ma-relax ka, hindi ka yung, di ba? Minsan stress, di ba? At least sabi nga ni Congressman Lazatin eh, pag na-stress ako, sabi niya pupunta lang ako doon sa mga ibon, titingnan ko lang sila. Mawawala na yung ano, nare-relax daw siya. So, it's the same. Depende yan kung ano yung enjoyment po ninyo. Eh, tayo naman, sabi niya nga kung anong mapapala ko sa mapapanalunan, dagdag pakain. <laughs> <laughs> Sa isang mayaman yun mga <laughs> farmer. Pero yun nga, siyempre malaking bagay pa rin naman. At at the same time, yung karangalan na ibibigay sa'yo ng ibon na uwian ka sa malayong, galing sa malayong lugar. So, ayun. So, magkakaroon tayo ng hagdanan dito. Siguro pa ganun, extend ng konti. Paakyat na. Tapos may kaunting railing syempre. Importante may railing tayo kahit sa kanan lang. Paakyat. And then, bahala na si Junjun. Siya ang nakakaalam niyan. Basta ako, sabi ko, Jun, gusto ko ganito, ganyan, ganyan. Siya nang mag-iisip. <laughs> Siya na ang mag-iisip. Smells like, sabi nga sa baka, ano, smells like an old feet. <laughs> Dito eh, may amoy eh. Baka yung patay na palaka yan. May hangin lang eh. Nawawala eh. Ayan. So, ayan po yung ating pinagkakaabalahan ngayon. Mga ilang araw na, yung aviary. At di ko alam kung papipinturahan ko ba yung ilalim ng primer or it's okay na, ganyan na. Actually, hindi naman siya na ano ng kalawang gaano, gawa ng fresh water naman siya mga farmer. Pero kung yan po ay salt water, tapos na yan. So fresh water, hindi naman ganun kalakas pakalawang. Actually, yung nakalubog nga eh, hindi naman na ano, wala namang naging problema. Ayan oh. Silipin muna natin yung trinabaho ni Kongkong, mga farmer. Hopefully wala na tayong ma-encounter na mamamatay na kalapate. At tayo po ay, oh, meron na namang, ano to, may one eye cold? Kong? Ano tong iniwalay mo? Na? Ano na? One eye cold daw. Ba, tama ah. Sinubuan niya na naman yung ating ano. So ayan. Sabi ko, tirahin niya yung gusto kong magparonda ah. Parang pinakain na ni ano eh. Ni sabagay, marunong naman ng pumasok at umuwi. Oh, sarap sana magparonda mga farmer.
Hindi nalagay ng tubig si Buboy ah. Walang tubig to. Mahina ang lopman natin ah. Yan, pinalinis ko na yung ano. Kasi pag pinapalinis ko sa kanya, iniiwan niya ito. Ayan, di malinis lahat. Sayang, yung anak po nito, African Black Eagle, ang malas talaga. Laging nawawala. Nadadali. Yun na naman yung pilay na yun. Ngayon, meron na naman siyang dalawa na andito. Na andito pa. Ayun, ayun, yun. Yung mga itim na yan. Yun, yun. Yun, sabi ko sa kanya, may pang-agiw tayo. So, pati agiw, wala na po tayo. Malinis na ating loft. Yung ating mga inakay, linagyan ko kahapon ng ano dito, harang. Kasi kako pwedeng abutin ng pusa kung mayroon pa. So, ito yung ating mga bagong ibon. 13 piraso yan. Wala lang yan, yun, medyo matanda na yan. Hindi na yan. Breeder yan mga ka-farmer. So, etong mga to. May mga one eye cold oh. Aha. Uh-huh. Kailangan natin ng ano yan, herbal lang tayo. Herbal. Ayan, meron tayong ano, makukuha yan ng oregano. Hintay-hintay lang tayo. Yun nating gamutin. Ano yung mga bago nating ano, maganda mga bloodline niya. The best. <laughs> Mga galing pang Belgium ang lahi niyan, mga farmer, ha? Hindi biro. Kaya sana ay ano natin. Lagyan natin ng buhangin to ah. Taba oh. Ayan, taba choy ah. Ito, lagyan natin ng ano, buhangin. Dalhin ko yung buhangin dito. I-break na natin to after this ha, mga farmer, after this, break na po sila. Paghihiwalay na natin yung cock tsaka hen uli para makapagpahinga, makapag-recondition uli sila. So after next breeding season na siguro, wala naman na tayong singsing na i-ready. Tapos ito, mga future breeder natin to kasi susubukan natin yung mga linyadang to. Ayun. Tapos may John Arden dito, susubukan natin i-cross sa ano, asan ba yung John Arden natin dyan? Yung may singsing na bakal lang yun eh. Walang singsing yun. Bakal lang ang singsing niya. Where are you, John Arden? Andito ata. Kabila. Baka ayun na andoon.
Alam nila, ang galing. May nag-loft visit po dito na taga dyan lang sa Arayat. Ang liit ng loft niya. As in, ang liit lang. Dito sa tapat ni na kuya, sa bahay ni Ma. So, nasa taas ng bubong ang loft niya, liit. Nakakatuwa, pumunta dito, nakita niya dyan, Arden yan, boss. Ang galing ka ako ng mata nito. Paano mo nalaman? Ayun. Sabi ko, mahusay ito ah. Parang nakakatuksong ipakawalan. Ayan, di ko natiis, nagparonda tayo. Ay, sana wala naman ang mang-istorbo sa ating mga ibon. Pero marunong naman ng pumasok yan. Halos lahat naman yan nakakapasok na. Kaya medyo ano naman tayo. Yung iba hindi lumabas, hindi ko na pinilit. Daming nabawas. Siguro isang dosena rin ang nabawas. <laughs> Ay nako. Ganun talaga. Nakakalungkot pero sama sa pag-iibon. Natuto sila eh. Nadiskubre nila. Ang tagal din nila ha, bago madiskubre. Lalo na nung nawala po yung ano, malaking bagay yung tubig dito sa pond. Hindi sila basta-basta nakaka-atake. Pero nung nawala na po yung ano, nung ano na yung tubig, eh nakakaano na sila, nakakapasok. Parang ayan pa nga yung mga paa eh. Oh. Mga marka. Daming nakain. Mga iningat-ingatan natin. Mga binaby natin. Ayun. Wala. Oh, mamaya titingnan natin bago magdilim, dapat makapasok ang mga yan. For safety. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay. Linis na. So kailangan ko na naman gumawa. Ito bago tayo magtapos. Buti na lang may nakukuhanan tayong oregano. Ito, dahil malapot na, pwede ko na tong ihalo sa pagkain. Gagawa ako ng bagong pahalo naman sa tubig, mga farmer. Ayan.